At yan sila oh, mga chan-chan, yung ating baboy. Talaga makikita nyo. Ito, mga chan-chan, no? Eh gusto nyo pong bang makatipid sa paggawa ng kulungan ng baboy, mga chan-chan? Ipapakita ko sa inyo yung kulungan natin, no, sa ating pagbababuyan, no. Hindi naman kailangan na sa pag-uumpisa eh talagang kailangan semento, maganda siya, bakal. Eh sa akin, yung ginawa ko lang kasi tayo ay medyo kapos sa budget sa pag-aalaga ng baboy, eh yung ginawa namin eh light material lang, mga chan-chan. Ito yung gawa sa kawayan. Nakikita nyo yung poste oh. Ito oh, talagang buod ng kawayan yun yung katapusan kasi matibay ito na haligi. Yan oh, nakikita nyo. Ayan yung ating haligi. Tapos yung dingding din, nakikita nyo, yung dingding ng ating babuyan <laughs> ng kulungan na yan, oh. Puro kawayan yan, mga chan-chan. Yan oh, kawayan siya. Yan. Ito yung kahoy na good lumber, coco lumber. Yan. Mga retaso lang. Talagang medyo tipid <laughs> talaga tayo. Tipid talaga. Hindi talaga medyo tipid talaga. Kasi kung semento tayo dito, bakal, gagamit pa ng bakal. Matrabaho talaga. Talagang yung tubo natin sa pagbabuyan eh, maano lang sa kulungan muna, no. Tulad ko eh, nag-start up pa lang tayo sa pagbababuyan. Eh, yung ginawa ko, eh, gawa lang muna sa kawayan yung kulungan natin. Baka sa awa ng Diyos, makagawa tayo ng kulungan na bato, semento, at bakal, no. Ngayon ay talagang tiyaga-tiyaga lang muna tayo sa kawayan, no? Kasi wala pa naman tayong pera, budget. Kasi sa pagbababuyan eh, talagang talo ka dito. Kasi yung pagkain pa lang ng baboy eh, talagang napakamahal yung feeds. Tapos yung biik eh talagang mahal din ngayon. 4,000 pesos to 4,500 yung mabibili mo isa. 4,500 to 4,000. Maswerte ka na kung makakabili ka ng 3,500, mga chan-chan, no? Eh, ngayon talagang diskartihan talaga sa pag-aalaga ng baboy. Ayan, no? Kita nyo, puro kawayan lang yan. Yan, no, kawayan. Yan, kawayan. Kasi dito ay marami namang kawayan sa amin, sa probinsya namin, sa lupa ng aking lolo. Ayan, no, katabi nga lang yung kawayan kasi maswerte tayo. Kasi meron tayong masipag na lolo na nagtanim talaga. Hindi na natin kailangan pumunta sa ibang <laughs> lupa para manguha, bumili. Talagang libreng-libre, mga chan-chan. Yan, no? Talagang nakakatuwa, no? Yan, tipid tips mo, no? Mga chan-chan, di naman kailangan maganda yung ating kulungan, no? Ay talagang malaking tulong yung kawayan sa pagtitipid natin. Tapos yero, bumili din. Yan, para medyo malinis po at maano siya, matibay. Kasi kung magpapawid tayo, mabilis siyang mabulok. Kasi maraming dahon na bumababa. Mabibigatan tapos babagsak sa kagad, no? Yan.